No bearing races, araw ng linggo, October twenty-nine. Mahahaba po ang mga karera ngayon. So humaba na, no bearing pa. Kaya habaan din ninyo pasensya nyo, lalo na dun kay Distant Thunder. Hindi ko maintindihan bakit nung mabigat ang laban, eh nanalo, tapos nung magaang ang laban, Johnny Bunny lang po ang tumalo na <laughs> galing pa sa likuran. Eh, hindi naman ata din naka showman lang o plus yung ano, Distant Thunder. Pero ganoon na nga lang, habaan na lang natin pasensya natin kasi wala namang infraction na nakita. Pero ito lang masasabi ko, kung walang nakikitang kakaiba doon, eh ang problema palagay ko, yung handicapping, yung R S based system na yan. Kasi nung malaki premyo, eh, kita nyo naman yung mga laban ng mga mabababang grupo, sila pang nananalo. Ngayon, pagka-akma na sa R S based system na, aba hindi manalo. Dapat siguro eh, rebisa nila yan, palitan na yan. Dahil base yata yan sa abroad eh. Pero wala naman tayong equipment, photo finish nga eh. Kailangan magdasal ka na mag-photo finish ng mataas pa araw. Paggabi kasi sigurado hindi nila makita, magiging dead hit yan. Mahaba na, tas karamihan dito ng naka-experience ng one thousand six hundred meters yung nasa mataas na grupo, katulad itong race one. Pero yung iba, hindi ko rin maintindihan, wala pa experience sa one six, tapos puro one thousand din yung tinakbo. Pero anyway, wala tayong magagawa. Taya na lang kayo ulit. So race number one, dalawa lang ang pipiliin natin dito. Makikita naman ninyo sa taas, oh, puro sais eh. Kasi mauna yata yan, mauna nga yan, si main event, nando si Sky Story. First pick ko na yan sa is. Ah, uh, sa score, mataas din siya eh.
Kunin natin yung uh, isa na gusto ko yung open billing pero gusto ko yung class ni Shanghai Noon. Mataas eh. Yung class rating niya. So, six one tayo. Ako pala. Kung may nakikita pala kayo, kaya nga pinapakita ko yan kasi meron minsan talaga hindi ko ma ma-analyze ng husto eh. Lalo pagka ganito, uh, hindi po scripted yan. La, la, ano yan eh, uh, real time. So race number two, may experience pa rin sila dyan eh. Kasi nakatakbo na rin yung iba dyan ng one thousand six hundred meters. Best time, hanapin natin. Si Grand Monarch, medyo matagal na. Tsaka tignan natin kung sa bansaan siya manggagaling. Bocaue River Town nasa harap eh. Guerrero Warriors oh. Pero talo sa grupo eh. Grand Monarch, wala eh. Doon talaga tayo tinuturo eh. Hindi naman magsisinungaling yung numero. Uh, second pick, hanap tayo ng pangalawa. Tulungan niyo ako ha, baka meron talaga ako hindi makikita dyan eh. Tsaka lalaban naman itong mga to, kahit mababa yung grupo. Kasi no bearing nga eh. Pag maglaban sa bandera yung sais tsaka onse, ah, doon ako sa sais. So yan. Dalawa lang, mahirap magtatlo dahil alalayan nyo lang po yung taya ninyo dahil mahirap talaga karera ngayon. Kaya hindi na ako kukuha ng tatlo. Dalawahan lang kung talo, talo. Sonic Clay. Noon ko pa gusto manalo yan eh. Kaya na niya yan dyan.
Ah, nakakalaban niya rin palagi si Full Combat Order. Silang dalawa na naman. Hmm. Pagka ganyang nagkakalaban na, kukuha tayo ng isang hindi pa nila nakalaban. Eh, para mas malaki yung chances natin. So, dyan sa kanilang dalawa, kukuha ako nung <clears throat> galing sa likuran. Yung tugatog. six seven sa race three. Race four. Tres talaga, oh. Nandun eh. Daming tres. Big Lagoon. Sino kaya kalaban yan? Tignan natin sa pacing. Nasa harap si Big Lagoon. Hindi naman pwede talunin ni Jungkook yan. Jaguar. Bakit? Maximum speed seventeen point eight, one eleven point nine. Siya yung susunod eh. Jaguar. eight. one thousand eight hundred meters po yan ha. Race number five. Ako, one thousand six hundred meters, no? Henson, zero percent J T C. Kukunin ko sana, kaya lang parang hindi akma yung hinete ah. Kalat-kalat, mahirap po yan. Pag tinignan nyo yung summary, kalat-kalat, mahirap talaga yan. Sino best time? Caloocan Sap. Galing sa likod, Indelible Quaker. Kailan pa yun? thirty-five days. Kukunin ko yan, eight. Mahaba talaga yan eh. Masyadong nasa huli, pero may speed ah. Si Jawo. O yan, yung isa, Jawo. Kahit galing sa likod, may aire at speed eh. Race number six. Natin na score. No, Senyang Yana. Nandun, no. Pera lang sa last run. So, kunin natin yung G's.
Mauna nuwebe. Mabuhay. Mabuhay. Dos. Yan. Titignan nyo po, baka meron ako hindi nakikita gaya dati nung kahapon. Kahapon nga. Ah, hindi ko napansin yung red, white, and blue. Hindi naman tumatagal sa one four. Makikita nyo yun dito eh. Pero lumaban ha. Race number seven. Numero four. Amiable Maxine. Kaya lang, ninety-nine days ago. Sister Moon. See you tomorrow. Jeez. <clears throat> Kahit manggagaling sa likuran yan, dyan pa rin ako. four talaga eh. Dihado pa siguro yan. Hindi po ako tumitingin dun sa programa ha. Kaya hindi ko alam kung sino yung nakikita ninyo dun. Tsaka medyo late na tayo napagbigay ng uh, giya. Nakatulog ako eh. Jeez! Celebrity. Oo nga. Sa score, siya rin eh. Seven of Diamonds, meron nga yan. So, ten fourteen. Okay, gaya ng sabi ko po, dahan-dahan lang at habaan din ang pasensya dahil mahaba ang karera. Good luck.